Kung nakapanood na kayo ng mga T V commercials galing sa Japan, mapapansin nyo na may kakaiba silang approach pagdating sa paggawa ng kanilang commercials. Sobrang creative nila gumawa at talagang mahuhook ka panoorin itong mga ito. Merong nakakatawa, merong sobrang weird, tapos syempre hindi mawawala yung mga nakakatakot nilang commercials. Feeling ko, ginagawa nila ito para nga naman talagang tumatak yung commercial and then eventually makilala yung product. Ngayon, manonood tayo ng limang creepy commercials from Japan. Umpisahan natin dito sa commercial ng McDonald's. So imagine ha, commercial lang ito ng McDonald's, yung fast food chain. Pero paano nila ito magagawang nakakatakot? Trigger warning nga lang pala muna kung kayo ay may coulrophobia or yung takot sa mga clown, huwag niyong panoorin to. Skip nyo na muna itong part na to kasi I'm sure matatakot kayo dito. Ito na! Umpisa na natin. Let's go! Naalala ko yung mga ano, lumang Japanese horror movies. Dahil dyan sa may color grading niya. Medyo yellowish. Parang ganyan yung mga lumang Japanese horror movies dati. Putek na yan. Nakakagulat. Ayan na nga. So, ginamit pala nila si Ronald McDonald dito. Pero pa, bakit gagawin nilang nakaka... Gagi, nakakatakot. Pero ang tanong, bakit nila gagawing nakakatakot, no? Eh di lalong hindi pumunta yung mga tao dun sa ano. One missed call yan. <laughs> Gagi, andyan na. Nakakilabot yung boses ang putek. McDonaldo.
うん。えーでも先輩結構みんなに優しいじゃん。
Ang simple lang ng production, eh, no? Pero,
うん。ああ、あ、でも香水もらえた。
ano pala to?
なんか、
Parang series ng commercials magkakarugtong.
えー、嘘、好き、次会うのすっごい恥ずかしい。
Gagi, andun na!
うわ、明日バイトなんだけど。
Putik na yan.
え
<laughs> Bu- Buti hindi natapakan, no? G G siya dun. Sobrang weird! Putik na yan. Kulit nung commercial kanina eh, no? So, ganun, ganun kasi minsan yung style nung Japan. Pag naglalabas sila ng mga commercials, parang maiksi lang pero series. Tapos magkakarugtong lahat. Nakakita kasi ako dati ng isang weird na commercial from Japan. Para siyang ano eh, bubble gum ata yun. Tapos nag-umpisa dun sa may nag-meet yung lalaki, tsaka babae, tapos hanggang inabot sila ikasal. Basta sobrang haba nung ano na yun, nung series na yun, may kwento. Ito naman yung susunod natin. I'm sure familiar kayo dito kasi may mga urban legend na kumalat dati tungkol dito. Nagawan ko na rin ito ng video before. Kung gusto nyong mapanood, ayan, click nyo lang yun nasa may taas, ilalagay ko dyan yung link. Tapos mapupunta kayo dun sa may explanation ng video. Pero para sa mga hindi pa nakakapanood, ito yung Kleenex tissue commercial ng Japan na sinasabi nilang haunted daw. Kasi after daw ma-produce itong commercial na ito, namatay daw lahat ng involved dito. Tapos ang sinasabi nila na kapag ka napanood mo din daw ito, eh ganun yung mangyayari sa'yo. Well, panoorin natin kasi hindi naman siya totoo.
It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while. They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
クリネックスティシューです。
It's a fine day, people open windows, they leave their houses just for a short while.
Uy! Ba't nagtuloy? Ito na ba yung ano? Edited version?
They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
Meron kasi yung edited version, parang ano.
クリ ネックスティシューです。
Nagkaroon kasi ito ng ano, edited version na parang ano, analog T V yung datingan. Parang nagkakaroon ng glitch, parang nasisira, tapos nagkakaroon ng mga distorted images. Yun daw yung result kapag ka pinanood mo ito ng ano, alas dose ng madaling araw. Sunod naman natin itong, ah, Q P Tarako Spaghetti. Hindi ko alam kung spaghetti sauce ba yung binibenta dito or yung pasta. So Q P yan ah, hindi Kipay. Watch na natin.
たらこたっぷり。キューピーパスタソースたらこ。
Ah, so yung sauce nga yung binibenta. O, di ba? Kagaya nga ng sabi ko kanina, series talaga sila maglabas ng commercial. Marami tapos magkakadugtong.
たらこたっぷり。キューピーあえるパスタソースたらこ。からし明太子もよろしく。
Di naman siya nakakatakot. Parang weird lang ganun.
たらこたっぷり。キューピーあえるパスタソースたらこ。
Feeling ko kung takot ka sa manika, matatakot ka sa commercial na to.
たらこたっぷり。キューピーあえるパスタソースたらこ。
Uncanny Valley vibes yung mukha ng mga ano eh, no? <laughs> Nung bata eh.
たらこたっぷり。キューピーあえるパスタソースたらこ。
Hindi ko alam kung ano yung pinoportray ng mga bata na yan. Ano ba yan? Mga ano? Kamatis? Parang mga kamatis na may mga mukha ng ano, manika. Pero yung last part, parang nagets ko kung ano yung message nun. Parang siguro sinasabi yung lasa is out of this world. Kaya kung makikita nyo, ayan, oh. <laughs> Sakay-sakay sila ng isang U F O na para silang isang alien. Tapos ibinaba sila dito sa lupa para maging spaghetti sauce. <laughs> Yung mga bata, takang-taka eh. Feeling ko kung takot ka sa mga manika na laruan, kasi kung makikita mo yung mga yan gumagalaw ng <laughs> mga manika, matatakot ka sa commercial na ito. Ito, isa pang commercial from Japan. Commercial ito ng Calbee na snacks, yung chichirya. Pero based sa description or sa caption, creepy Japanese commercial dog.
Well, tingnan natin kung nakakatakot nga.
コンソメコンソメコンソメパンチ。ポンチじゃないよ、コンソメパンチ。うまさが効いてるコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。コンソメコンソメコンソメパンチ。パンチで元気コンソメパンチ。
Weirdo nito, putik. Pero alam nyo, ano, may naalala ko dito. Alam ko Japanese din yun eh. Yung isang lalaki na ano, nagpa-modify siya ng katawan niya para maging aso siya. Parang ganun yung itsura nung aso eh. Oh, oh, oh. Ang weird at tsaka creepy at the same time. Ito yung pinaka-last na commercial na papanoorin natin. So, napanood ko na ito before and aminin ko sa inyo, nung napanood ko siya nung unang beses, eh, natakot talaga ako. <laughs> Ayan o, kung mapapansin nyo nga, may warning pa dun sa may pinakaumpisa. Yung product na binibenta dito is, uh, gulong. Gulong para sa snow. Yung ibig sabihin, mas makapit siya para hindi dumulas yung sasakyan. So ito na, panoorin na natin and i-ready nyo yung mga sarili nyo.
できた。危ない。おお、滑った。おお、今取られた。ん、何あれ。
Putang in... Ah! Kahit alam ko na yung mangyayari, nagulat pa rin ako. Kahit dito lang sa may maliit na screen ko siya tinitignan. Hindi ko alam kung bakit eh, kasi parang ang ganda nung timing nung jump scare niya at saka yung sound. Alam mo yung from wala kang masyadong marinig tapos biglang ang lakas ng sound tapos biglang may susulpot sa harapan mo. Grabe. Sobrang nakakatakot talaga itong commercial na to. Kaya pala may pa-warning pa siya dun sa may umpisa. Ayun na nga, dun na natatapos. Itong nagpe-play sa background, ano, sariling commercial natin ito. R C Cola commercial. Ano to, parang inspired siya sa Japan or Thailand na commercial. Kasi kung hindi nyo alam, pati yung Thailand, very creative sila pagdating sa mga T V commercials nila. So, doon na tayo nagtatapos. Kung meron kayong request na gusto nyong panoorin ko, comment nyo lang sa ibaba. And sa mga bago lang sa channel ko, huwag nyong kalimutang i-like yung video at mag-subscribe sa aking channel. Yun lang, maraming salamat.